Lagi ka bang nauubo? Hika ba ang problema mo o ng anak mo? Baka may reseta ka ng salbutamol. Pero sigurado ka bang tama ang gamit mo? Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang gamot na salbutamol. Para saan ba talaga ito? Paano ito gamitin ng tama? At kailan ito dapat at hindi dapat gamitin? Ang salbutamol ay isang uri ng gamot na ginagamit para sa mga kondisyon na may kinalaman sa paghinga gaya ng asthma, chronic obstructive pulmonary disease o yung tinatawag na COPD at bronchitis. Karaniwan itong ginagamit bilang bronchodilator. Ibig sabihin, pinapaluwag nito ang mga daanan ng hangin sa baga para mas madaling makahinga ang pasyente. Kapag may asthma o matinding ubo, nagkakaroon ng paninikip sa bronchioles. Ang bronchioles ay maliliit na daanan ng hangin sa ating baga. Dito pumapasok ang salbutamol. Dahil ang salbutamol, pinaparelax nito ang muscle sa paligid ng ating airway para lumuwag ang daanan ng hangin. Kaya mabilis ang ginhawa kapag ito ay ginagamit. Bagamat kilala ito bilang pampahinga o reliever, may mga pagkakataon na nirereseta rin ito sa ibang anyo gaya ng syrup at tablet, lalo na sa mga bata o pasyenteng hindi marunong gumamit ng inhaler. Pero ang pinakamabisang paraan ng paggamit nito ay sa pamamagitan ng inhalation gamit ang metered dose inhaler o yung tinatawag na MDI at nebulizer. Hindi ito gamot na pampagaling ng ubo at lalong hindi ito dapat gamitin kung walang reseta o gabay ng doktor. Kaya't mahalagang malaman kung para kanino, kailan, at papaano ito dapat gamitin para hindi magkaroon ng side effects o dependency. Ang salbutamol ay kabilang sa klase ng gamot na tinatawag na beta-2 adrenergic agonist. Sa madaling salita, ito ay kumikilos sa beta receptors na matatagpuan sa mga muscles ng airway o daanan ng hangin sa baga. Kapag na-activate ang mga receptors na ito, kusa nilang nire-relax ang muscles na nakapaligid sa airway at ang resulta, lumuluwag ang daanan ng hangin. Kaya mas madaling makahinga ang mga pasyente.
Mabilis ang epekto ng salbutamol. Karaniwan sa loob lang ng ilang minuto pagkatapos ng inhalation ay mararamdaman na agad ang ginhawa. Dahil dito, tinatawag itong reliever o rescue medication na ginagamit tuwing inaatake ng hika o kapag biglang naninikip ang dibdib. Ngunit tandaan, ang salbutamol ay pansamantalang solusyon lang. Hindi nito tinatanggal ang pinagmumulan ng pamamaga o overactive airways. Ibig sabihin, hindi ito gamot na ginagamit araw-araw bilang maintenance. Maliban na lang kung nireseta ng doktor bilang bahagi ng treatment plan sa may mga moderate to severe asthma at COPD. At dahil sa mabilis nitong epekto, may posibilidad na maabuso at magamit ng sobra ng ilang pasyente. Ang sobrang gamit ng salbutamol ay maaaring magdulot ng side effects, tulad ng panginginig, palpitation at pagkahilo. Kaya mahalagang gamitin lang ito kapag kinakailangan at hindi sa bawat ubo o konting hirap sa paghinga. Hindi lahat ng salbutamol ay pare-pareho ang anyo at gamit. Maaaring ireseta ito sa iba't ibang form depende sa edad ng pasyente, kalubhaan ng sintomas at kakayahan nilang gamitin ang gamot ng tama. Kaya mahalagang maintindihan ang pagkakaiba-iba ng mga ito at kung kailan sila nararapat gamitin. Una ay ang salbutamol inhaler na karaniwang tinatawag na puff. Ito ang pinaka-epektibong paraan para maihatid agad ang gamot sa baga. Ginagamit ito bilang rescue medication. Ibig sabihin, ginagamit ito tuwing may nararamdamang paninikip ng dibdib, pag-ubo, at paghingal. Mabilis ang epekto. Karaniwan ay sa loob ng 5 hanggang 10 minuto ay meron ng epekto. Mainam ito sa mga pasyenteng may kontroladong asthma at COPD at kayang gumamit ng inhaler ng tama. Pangalawa ay ang salbutamol nebules. Ito ang ginagamit sa nebulizer machine at kadalasang nirereseta sa mga batang pasyente o sa mga may mas matinding sintomas. Ang gamot ay hinahalo sa normal saline, saka pinapausukan gamit ang nebulizer. Mas madalas itong gamitin sa mga ospital o sa mga pasyenteng may paulit-ulit na asthma attack sa bahay. Pangatlo naman ang salbutamol syrup na karaniwang nirereseta sa mga bata na may ubo na may kasamang wheezing at hinihinalang asthma. Madali itong inumin pero hindi ito kasing bilis ng epekto kumpara sa inhaler. Dito rin, kadalasang nangyayari ang misuse dahil maraming magulang ang akala ay simpleng gamot sa ubo lang ito na hindi naman dapat.
Pang-apat ay ang salbutamol tablet. Mas bihirang ireseta ito ngayon, pero ginagamit pa rin sa ilang adult patient na hindi kayang gumamit ng inhaler o walang access sa nebulizer. Dahil dinadaan pa ito sa digestive system bago umepekto, mas matagal ang onset at mas mataas ang risk ng side effects tulad ng panginginig at palpitation. Ang mahalagang tandaan, ang inhaled forms ng salbutamol ang mas mainam at mas mabilis ang epekto. Kaya kung may access ka dito at kung marunong kang gumamit, ito dapat ang piliin. Ang ibang forms gaya ng syrup at tablet ay may limitadong gamit at hindi ito dapat inumin ng walang reseta. Kahit gaano pa kaepektibo ang salbutamol, kung mali ang paraan ng paggamit, hindi rin ito makakatulong. Kaya mahalagang matutunan ang tamang paggamit ng inhaler at nebulizer para masiguradong makarating ang gamot sa mismong baga kung saan ito pinakakailangan. Kung gumagamit ka ng salbutamol inhaler, tandaan na hindi ito basta pinipindot lang sa bibig. Una, dapat ay isi-shake muna ang inhaler ng ilang beses para mahalo ang laman. Pagkatapos, huminga ng malalim, ilabas ang hangin, saka ipasok ang mouthpiece sa bibig. Habang pinipindot ang inhaler, sabay itong higupin ng dahan-dahan at malalim. Pagkatapos, pigilan ang hininga ng kahit 5 hanggang 10 segundo bago ilabas ang hangin. Sa ganitong paraan, mas marami sa gamot ang makakarating sa baga at hindi nasasayang. Kung hirap ka sa ganitong proseso, pwede kang gumamit ng spacer, lalo na kung bata ang pasyente. Ang spacer ay parang extension chamber na mas nagpapadali sa paglanghap ng gamot. Mas epektibo ito lalo na sa mga bata at elderly patients. Para naman sa nebulizer, siguraduhing malinis ang makina at parts bago gamitin. Haluin muna ang prescribed na dami ng salbutamol nebule at saline solution sa medication cup. Pagkatapos, ikabit ng maayos ang mask o mouthpiece at i-on ang makina. Dapat normal lang ang paghinga habang ginagamit ang nebulizer. Huwag pilitin ang malalim na paghinga. Karaniwan ay 10 hanggang 15 minuto ang session hanggang maubos ang gamot.
Pagkatapos gumamit ng inhaler at nebulizer, ugaliing banlawan ang bibig o magmumog ng tubig, lalo na kung may kasamang corticosteroids ang gamot. Nakakatulong ito para maiwasan ang throat irritation at fungal infection sa bibig. Tandaan, kahit may inhaler at nebulizer ka, hindi ito lisensya para gamitin kada oras. Dapat itong gamitin ayon sa reseta at ayon sa sintomas. Kung kailangan mo itong gamitin ng higit sa 2 beses sa loob ng isang araw, baka senyales na hindi kontrolado ang kondisyon mo at dapat nang kumonsulta sa doktor. Katulad ng ibang gamot, may mga posibleng side effects din ang salbutamol. At dito madalas magugulat ang mga pasyente. Kaya't mahalagang malaman kung alin ang normal na reaksyon ng katawan at kung kailan ito dapat ikabahala. Ang mga karaniwang side effects ng salbutamol ay panginginig ng kamay, pagkakaba, at palpitations at minsan ay pagkahilo. Ito ay dahil sa epekto ng gamot sa mga nerves at muscles habang pinapaluwag ang daanan ng hangin. Normal lang ito lalo na kung bagong gamit ka pa lang ng salbutamol at madalas ay kusang nawawala pagkatapos ng ilang minuto. May ilan ding nakakaranas ng pananakit ng ulo, bahagyang pagkahilo at dry mouth. Hindi ito delikado, pero kung paulit-ulit at nakakainis na ang sintomas, mas mabuting ipaalam na sa doktor para ma-review ang dose at form ng gamot na iyong ginagamit. Gayunpaman, kung ang salbutamol ay nagdudulot ng matinding palpitation, hirap sa paghinga kahit may gamot, paninikip ng dibdib at matinding pagkahilo, ito ay hindi na normal. Lalong-lalo na kung tila hindi na umeepekto ang gamot gaya ng dati. Ito ay pwedeng senyales ng overuse, resistance o mas lumalalang kondisyon. Hindi rin ito dapat gamitin ng basta-basta sa mga pasyenteng may history ng hypertension, arrhythmia, at thyroid problems dahil maaari nitong palalain ang mga kondisyong ito. Kaya bago simulan ang salbutamol, lalo na kung oral form ito, kailangang masuri muna ng doktor kung ito ay ligtas sa pasyente. Ang pinakamahalagang paalala, huwag abusuhin ang salbutamol. Hindi ito gamot para sa bawat ubo at hindi rin ito dapat gamitin bilang maintenance kung hindi naman ito inireseta ng inyong doktor. Ang overuse ng salbutamol ay hindi lamang nagdudulot ng side effects. Pwede rin itong magtago ng lumalalang kondisyon na dapat sana ay naaagapan.
Isa sa pinakakaraniwang maling paniniwala tungkol sa salbutamol ay ang pag-aakalang ito ay simpleng gamot lang sa ubo na pwedeng ibigay kahit kanino basta inuubo. Pero ang totoo, hindi lahat ng ubo ay nangangailangan ng salbutamol at minsan mas nakakasama pa ito kung mali ang gamit. Ang salbutamol ay hindi gamot sa ubo. Hindi rin ito iniinom para lang gumaan ang pakiramdam. Kung walang problema sa paghinga, may mga magulang na kapag ang anak ay inuubo, agad na pinapainom ng salbutamol syrup kahit walang hika, na pwedeng magdulot ng unnecessary side effects tulad ng palpitation at panginginig. May ilan ding gumagamit ng salbutamol para makaiwas daw sa ubo tuwing tag-ulan o malamig ang panahon. Ngunit kung hindi naman inaatake ng hika o wala namang underlying asthma, hindi ito kinakailangan. Tandaan, ang salbutamol ay reliever, hindi pampalakas ng baga. Kung gagamitin ito ng walang indikasyon, maaaring mawalan ito ng bisa kapag talagang kailangan mo na ito. Ang isa pang maling akala ay pwede itong gamitin araw-araw basta may ubo o sipon. Pero ang totoo, kung araw-araw mo itong ginagamit, kailangan mong kumonsulta sa doktor. Baka hindi na sapat ang salbutamol at kailangan mo ng maintenance o mas malalim na assessment para sa kondisyon mo. Ang salbutamol ay mabisang gamot, pero para sa tamang pasyente, sa tamang sitwasyon, at sa tamang paraan. Kaya huwag basta-basta gagamit o magpapainom nito, lalo na sa bata, nang hindi kumukonsulta sa health professional. Sa bawat gamot na iniinom mo, may kasamang responsibilidad. Hindi sapat na may access ka sa reseta, dapat alam mo rin kung kailan ito makakatulong at kailan ito pwedeng makasama. Sa panahon ngayon na madaling bumili ng gamot kahit walang gabay, mas mahalaga ang tamang kaalaman kaysa sa basta-bastang pag-inom. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At naniniwala ako na ang tunay na lunas ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa ligtas at epektibong paggamit ng mga gamot, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan mo ako sa mga susunod na video.